Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. So for today's video kaibigan, pag-usapan po natin yung latest price update ng mga paninda sa ating sarisaristore. Ito ha, latest price update. Magkano ba ang puhunan ng mga produkto ngayon? Na malapit na ang Pasko kaibigan, no? Marami na nagsitaasan ng puhunan kaibigan. So alam ko, alam nyo na, no? So magkano ba, no? Marami kasi tayo mga kababayan, no? Na bago pa lang nagsimula na negosyo, kaya tulungan natin sila para hindi sila malugi. Magkano ba ang puhunan ng mga paninda ngayon at magkano dapat natin sila ibinta? Magkano dapat ang bintahan natin? Naisipan ko po itong gawa ng video kasi naman sa pag-scroll-scroll ko sa Facebook kaibigan, no? Marami akong nakikita, nababasa ng mga kasari natin nagpo-post. Ayan, so nagpo-post sila ng produkto. Ayan, pinipicturan nila yung kanilang mga paninda. And then ang caption, magkano po ba ang bintahan ninyo nito? Ayan, yung iba may kasunod pa. Nawala po kasi yung aking resibo. Siguro na rin, nakaka-relate kayo kaibigan. Marami talaga nagtatanong magkano ang bintahan, magkano ang puhunan kasi nawala ang kanilang resibo. Ayan kaibigan, so alam ko most of us 15 to 20% yung ating tubo. Pero, ayan, so let's be more specific kaibigan. Isa-isahin natin, no? Alam ko makakatulong po itong video ito kaibigan sa inyo. Lalo na pag bago ka lang may sarisaristore business at lalo na kung katulad sa mga kasari natin sa Facebook na nagpo-post na nawala ang kanilang mga resibo. Kaibigan, yung ating mga resibo, bago natin itapon, i-check muna natin, no? Ayan, marami talaga ako nabasa, nagpo-post. Magkano ang bintahan nito kasari? Nawala yung aking resibo. <laughs> Kaibigan, i-check palagi yung resibo, ha? Marami ako resibo dito, kaibigan, kaya hindi ko sila tinatapon, chinecheck ko muna. So ngayon, ipapakita ko na sa inyo yung ating paninda para na rin sarisaristore ito, no? Sarisaristore tour. Ayan, para malaman nyo na rin kung ano ba ang dapat laman ng tindahan. But ang importante talaga kung bakit ako gumagawa nitong video ito kasi po para sa presyo. Presyo ng mga paninda, magkano ang kapital or puhunan ng isang produkto at magkano dapat natin ito ibinta. Mag-price update na rin tayo. Kompleto, complete package. Alam ko makakatulong ito sa inyo kaibigan. Kaya sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakik na rin notification bell para mapanood <laughs> yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. And sana pakishare na rin ha para mas marami pa tayong matulungan. And please don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Salamat nga pala sa mga nanood ng latest video ko the other day na na-interview po tayo sa television. Masaya po ako. Salamat sa inyong suporta, lalo na kay God. Na-interview si Ate JB live on Philippine Television. Ayan, salamat. Ang saya ko po. So kung nagawa ko ito, magagawa mo rin kaibigan. No? Tiwala lang sa iyong sarili, lalo na kay God. So ngayon, umpisa na natin. Ipapakita ko na sa inyo yung ating mga produkto. At siyempre, magbibigay tayo ng presyo. Magkano ang puhunan at magkano ang dapat nating Pagbinta nito, yung ating bintahan, napaka-importante. Priceupdate tayo mga kaibigan para lalong lalago ang ating sarisaristore business. So ngayon mga kaibigan, umpisahan na natin ang pagbibigay ng latest puhunan, latest priceupdate, no, sa ating mga produkto. So, <laughs> kakarating lang ni ano, grocery, no? Ayan, grocery. Magde-display pa si Francis. Actually, hindi pa siya tapos mag-display mga kaibigan. Sinabihan ko po na siya na maggagawa tayo ng video. Isang box pa lang po ang na-display ni Francis. Meron pang pangalawa. Ayan, hindi pa yan tapos. Meron pa rin isa. So, before niya tapusin, tayo po ay magpresyuhan na tayo. Punta muna tayo sa labas kaibigan. Unahin na natin yung ating mga junk foods. Kasi ito yung isa sa mga pinakamabintang produkto. Ayan, dito tayo sa labas, dear friends. Ang puhunan na, ito lang mga maliliit na junk foods. Mostly, kaibigan, ang puhunan nila 6 pesos, 6 pesos and 50 centavos. Yung iba, lagpas ng 7, pero hindi sila tataas ng 8. Ang bintahan natin lahat dyan ay ano po siya, 10. Ayan, <laughs> 10 pesos po. Pagdating naman dito sa mga malalaki, gaya ng potato chips, Piattos, mga Nova kaibigan, ang puhunan natin nito ay 15 pesos mahigit. Ayan, so hindi siya lalagpas ng 16 pesos kasi sa grocery tayo kumukuha ng Piattos. Yan, mga Nova. 15 pesos mahigit. Pero sa ibang store, siguro 17. Sa akin lang, hindi lalagpas ng 16 pesos ang puhunan ko ng Nova, Piattos at potato chips. Binibenta ko yan ng 20 pesos, kaibigan. Lahat ng candy natin, dear friends, ang puhunan kasi most of the candies ngayon ay puhunan nila 1 peso na. Yung iba lagpas ng 1 peso. Kaya most of my candies, kaibigan, binibenta ko ng 2 pesos or ano, tatlong piraso, 5 pesos. Ayan. So, dito sa Calcis, kaibigan, ang puhunan natin ay 12 pesos. Sa iba, 13 pesos. Pero sa Gaisano po, 12 pesos. Binibenta ko ng 15 pesos difference. Ayan, isa sa pinakamabinta ko ngayon, itong Ice Gym. Ang puhunan ay 105 pesos. Hindi lalagpas ng 10 pesos ang puhunan nito isa. Binibenta ko ng 12. Lahat ng cake ko, ni Ate GB, hindi kasi siya lalagpas ng 90. Yung iba, 80 plus ang isang pack, which is 8 pesos lang po mahigit ang puhunan. Kaya binibenta ko ng 10. Yung Dewy, ang puhunan natin ay higit siya 10 pesos. Kaya binibenta natin ng ano po siya, 14. Ayan. Lahat ng biscuits natin dito kasi ang puhunan ay 56 hanggang 65. Ginagawa ko yan, binibenta ko na sila ng 8 pesos. Lahat dito kaibigan, yan yung mga, kayo na lang bahala tumingin ang mga pangalan. Yan, ang puhunan yan, 80 pesos mahigit. Binibenta ko ng 10 pesos. Bali, meron akong tubo na 1 pesos mahigit isa. Ito, pwedeng ibenta natin ng 4 pesos, pwedeng 5 pesos kasi ang puhunan sa isang pack ay 50 pesos lang mahigit. <coughs> Ayan, meron pa rin tayong obo, sorry ha. Sa Yakult, kaibigan, ang puhunan natin ito ay 55 pesos. Lumalabas na ano siya, 10 pesos, <laughs> sorry, 11. 11 pesos mahigit ang isa. Binibenta natin ng 14. Ito, puhunan, hindi siya lalagpas ng 12. Binibenta ko ng 17.
Same dito, kaibigan, ang puhunan parang Yakult lang, binibenta ko ng 15. Ito, Dutch Mill 15 pesos kasi ang puhunan parehas lang sa Yakult. Ito, kaibigan, ang puhunan ko nito ay 34, sometimes 33, binibenta ko ng 40. Yung ating ZSO, kaibigan, 80 plus lang po ang puhunan. Lumalabas na 8 pesos ang isa, binibenta ko ng 13. Gatorade, puhunan 33, binibenta ko ng ano, ay 43 pala, binibenta ko siya ng 50. C2, puhunan, less than 13 pesos, binibenta ko ng 17. Ito, ang puhunan ay 31. Binibenta natin ng 37. At isa sa pinakamabenta ngayon, chicharon, puhunan 10 pesos, binibenta ko po siya ng, ano po siya, 13. May tubo tayo na 3 pesos. <coughs> Sorry, naubo na naman tayo. So dito sa mga gatas, kaibigan, lahat ng gatas ni Ate GB kasi ang puhunan 11 pesos, ginagawa kong 14. Kayo na bahala tumingin sa pangalan, 14 pesos. Lahat ng single na coffee, kaibigan, kahit ano pang name, brand, ang puhunan niyan ay 80 lang mahigit, 80 pesos. Kaya binibinta ko, lahat ng single ko ay 10 pesos. At lahat ng twin packs na coffee, kasi ang puhunan ay 13 pesos, itong coffee ko, 12 pesos and 50 centavos. Ang mahal lang itong Nescafe Creamy White at saka latte. Ang puhunan nito ay 135 sa ibang tindahan, 140. So lumalabas 13 pesos mahigit ang puhunan bawat isa ng twin pack. Kaya ako binibenta ko ng 16. Noon 15 lang ang aking twin pack, kaibigan, ngayon 16 na kasi nagtaas na po ng presyo. Ayan, ito mga ganito, kaibigan, sopas tawagin sa amin, 5 pesos ang puhunan sa palengke. Piyaya, ayan ito. So 7 pesos ang bintahan ni Ate GB. Itlog, large, puhunan ko ay 8 pesos and 50, ano, 9 pala, 9 pesos ang puhunan. Mahal ang itlog, kaibigan, pag malapit na Desembre, kaya binibinta ko ng 10 piso lang ang aking kita, kaibigan. Ayan, so yung aking asukal, brown sugar, puhunan natin dyan ay ano lang, 18 pesos, ginagawa kong 22. 1/4 na yan ha. Ang puti, puhunan 22, binibinta ko siya ng 25. Meron tayong munggo, kaibigan. Napakamabinta ng munggo, lalo na't maulan. Ang puhunan po ng munggo sa 1/4 ay 20 pesos. Buksan ko lang ha. 20 pesos ang puhunan ng munggo, mga kaibigan. Ito 1/4, 20 pesos. Binibinta ko ng 25. Meron tayong kita na 5 pesos. Ito po, harina. Ang puhunan ay 16. Binibinta ko ng 20. 1/4, third class po yan. Depende sa klase, no? At mabinta rin yung ating, ito po, tabako. Longboy sa Bisaya. Ang puhunan nito po ay 7 pesos and 50 centavos bawat isa. Binibenta ko ng 10 pesos. At dito tayo sa ating odong. Puhunan 3 pesos, ginagawa kong 4. Ang misop, puhunan 2 pesos, ginagawa kong 3. At 3.50 pala. Lahat ng Lucky Me Pancit Canton, puhunan ni Ate GB ay hindi lalagpas sa 12 pesos.
11 pesos and 50 centavos ang puhunan ko. Grocery, no? Mura lang sila. At saka Pure Gold, at saka Gaisano. So, ang puhunan, 11 pesos and 50 centavos. Kaya binibinta ko ng 15 pesos. So, may kita tayo na 3 pesos and 50 centavos. Lahat ng noodles, Lucky Me, ganyan. Hindi yung malalaki ha, yung normal lang na size. Ang puhunan natin dyan ay 8 pesos and 50 centavos. Kaya binibinta ko ng 12. May kita tayo na 3 pesos and 50 centavos. Ito naman yung ating spicy. Mas mahal kasi ang puhunan nito ay 10. 10 na po. Kaya binibinta natin ng 30. Spicy noodles. Dito sa ating mga soft drinks, ang puhunan po nito ay ano lang, no, 400, 400 isang case. Siguro mga 30 siguro. Siguro 30 lang, no, yung isa nito. O 30 plus 32. Binibenta natin ng 45 ang litro, ang maliliit ay 15. Ang Sting at Cobra, binibenta natin ng 20 pesos. Ayan. Yung Red Horse, puhunan nito, 640 isang case. Binibenta natin ng 130, pati beer. Yung maliliit na Red Horse, ang puhunan ay mga 60 lang. Binibenta natin ng 70. Ayan. So, mga bigas kaibigan, nagtitinda tayo ng bigas, iba't iba ang puhunan. Sa Ganador kaibigan, ang puhunan nito ay malapit 3,000. So, mga <coughs> siguro <coughs> 51 pesos per kilo. Ginagawa natin 56. Ang ito po ay si ano, Bia. Oh, ang puhunan po nito ay nasa 44. Binibenta natin ng 49. Ito si Ivory, ang puhunan po nito ay nasa mga 49 or 50. Binibenta natin ng 54. Si Jaguar, ang puhunan nito ay nasa mga 42 or 43. Binibenta natin ng 47. Ito, ang puhunan nito ay 280. Binibenta natin ng 300. Mostly kaibigan, ang mga tubo ko sa isang kilo ng bigas ay 5 pesos. May nakasulat na presyo dito para hindi natin makalimutan. Mostly talaga, isang kilo, 5 pesos ang puhunan natin. Yan, shoutout kay Ana, no? Meron tayong customer sa labas. Hello. At <laughs> si Francis ang nagbabantay dito.
130.
Yung ating mga ano, dito na tayo sa ating mga, lahat ng fabric conditioner, maliliit, normal size, 8 pesos. Kasi ang puhunan po nito, nasa ano lang, hindi siya abot ng 6 pesos, 5 pesos mahigit. Kaya ang bintahan ko ay 8 pesos.
Ano, asa pa man ana?
Same sa wings kaibigan, ang puhunan natin, same lang, 5 pesos mahigit. Hindi siya lumalagpas ng 6 pesos, kaya ginagawa kong 8. Pero ang surf, kasi malapit na 7 pesos puhunan, ginagawa ko 9 pesos. Lahat ng shampoo, ang puhunan natin ay more or less 70 pesos isang dosina, kaya binibinta ko lang ng 8. Conditioner, binibinta ko ng 10. Kasi ang puhunan nito malapit na 9, 10 pesos. Toothpaste, ang Colgate ay 12 pesos, ang Close Up ay, ano po siya, 11 pesos kasi ang puhunan nito malapit na 9.
100 na 100 na wings.
Ayan, ang dami. Hello. <laughs> 100 pesos na wings ang binibili ng ating customer kaibigan. Ayan. So, dito tayo sa mga alak.
Si Kulafu, ano na po ito kaibigan? Ang puhunan ay 45 kaya 50 na ang benta ni Ate JB. Ang malalaki, 102. Ang Emperador puhunan 133 kaya ginagawa kong 160. Mojito, mahigit 130 ang puhunan, ginagawa kong 155. Ito, 140 puhunan ng Tanduay Fibers, ginagawa kong 160. Ang maliliit, ginawa ko siyang 85 kasi puhunan 73. Ito, 75 kasi ang puhunan 60. At meron tayong bilog na ano na, 74, 79 ang bintahan ko kasi ang puhunan nito ay 64 to 65 na ang malalaki ay 160. So dito tayo sa diaper, depende sa klase. EQ pants po kasi ang binibinta ko dito kasi itong pinakamabinta. Ang puhunan ng medium, kaibigan, <coughs> sorry, naubo na naman tayo, ay 8 pesos mahigit, ginagawa kong 11. Ang large, 9 pesos mahigit, ginagawa kong 12. Ang XL, 10 pesos mahigit, ginagawa kong 13. Ang double XL, 11 pesos mahigit puhunan, ginagawa kong 14. Lahat ng napkin ko, no, basta, hindi pala lahat, Whisper at saka Modess, natural lang, ang bintahan natin yan ay 7 pesos. Pag Charmy at Sisters, 5 pesos, mura kasi ang Charmy at Sisters. Pero pag Night si Sister, 8 pesos. Si Modess Night po ay 15. Mahal si Modess Night kasi ang puhunan 12, malapit na siya 13 pesos. So ito kaibigan, tingnan nyo na lang, no? Ayan. Ang puhunan nito kaibigan, 50 plus mahigit, kaya 64. Ayan. So ito kasi ang puhunan natin yan, 75. Ayan, ito kaibigan. Mahal na rin kaibigan ang mga paninda natin, no? Ayan. Kayo na lang tingnan nyo, no? Itong Alaska Evap, ang puhunan natin 34, kaya 40 na yan. Si Dorin, pinakamabinta sa lahat ng, what you call this? <coughs> Sorry, no? Naubot. Mayroon talaga ubos sa TGB. Hindi pa tayo gumaling. So, si Dorin, pinakamabinta sa lahat ng condensed creamy or condensed milk. Puhunan ay 45, ginagawa kong 54. Ayan. Ang corned beef, ang puhunan po nito ay 34. Binibinta ko ng 43. Sometimes 42. Depende talaga sa pinagkukunan ko. Argentina, 41 kasi puhunan 31 lang. Ang beef loaf, ang puhunan natin nito kaibigan ay 21. Ginagawa kong 26. Holiday ha. Pag fiesta, mahal po yon. Ang puhunan 24, ginagawa kong 29. Ito, puhunan 32, ginawa kong 37. Puhunan nito, 36, ginagawa kong 40. Ayan, mabinta yung mga Friska ngayon kaibigan kasi maliliit. Mas mabinta kaysa malaki. Puhunan 24, ay hindi pala, 26 na. Binibinta ko siya ng 30. Ayan, Century Tuna, puhunan 34. Binibinta ko ng 44, sometimes 43. Lahat ng sardinas ko, 29 yan. Except sa Unipak.
At saka Miga at 5.5, which is 30. Lahat ha, 29 kasi ang puhunan ay 24 pesos mahigit. Ito puhunan 17 pesos, ginagawa ko 20. Ito puhunan 7, ginagawa kong 10. Ito puhunan 35, ginagawa kong 40. Malalaki kasi yan. Ito puhunan 13, 15 pesos ang bintahan ko. Same dito. Ayan. So ito kaibigan, puhunan 34, 40 ang bintahan ko. <coughs> Naubo talaga tayo. Ayan, mga tuyo kaibigan, ang puhunan nito ay ano, bawat pack ay 15 pesos, ginagawa kong 18. Ito puhunan, bawat pack 15 pesos, 20 pesos po sa galunggong yan ha, ang bintahan ko. Ayan, puhunan natin ito 550, ginagawa kong 8. Puhunan natin sa tissue 10, ginagawa ko siyang 13. Sa katol, puhunan natin ay ano lang, mga 2 pesos lang, ginagawa kong 3 pesos. Ayan. So ito, puhunan natin 18, ginagawa kong 22. Sa Safeguard, puhunan 20, ginagawa kong 24. So mostly 20% talaga kaibigan. Ayan, ito 18, ginagawa kong 20. Kayo na, ayan, makita niya, puhunan nito 38, ginagawa kong 45. Puhunan 23, ginawa kong 30. Puhunan na 63, ginagawa kong 75. Ayan, mayroong malaking Safeguard, puhunan 34, ginagawa kong 40. Lahat ng putol ng sabon, kaibigan, ang puhunan natin nito ay 5 pesos mahigit. Sometimes, malapit 6 pesos, kaya ginagawa kong 8. Ang jumbo puhunan 12, ginagawa kong 15. Sa Zonrox, ang 1 liter, puhunan po nito ay 42. Pwede ibenta 50 or 52. Ang sunod, ito 500 ml, puhunan natin dyan ay 24, 25. Gawin natin 30. Ang 250 ml, puhunan natin 15, sometimes 16, gawin natin 20. Ang itong maliliit, 100 ml, puhunan 9, gawin natin 12. Ganyan lang kaibigan, mostly talaga 20%. Si Mang Tomas, puhunan natin 37, 38, naging 45. Sa UFC, puhunan 28, naging 33. Ayan, so ito kaibigan, puhunan natin na 20, 24 binta. Ang suka, ang puhunan natin ay 17, binta natin ng 21. Ayan. Si Hans, puhunan 24 or 23, depende sa pinagbilhan, 28 ang ating bintahan. Ayan. So yung iba, eh, tingnan nyo na, puhunan nito 17 pesos, puhunan na to nito 24. Ayan. So mga gamot natin kaibigan, hindi natin pag-usapan dahil bawal na ba magbinta, no? Bawal na magbinta ng gamot sa sari-sari store. Si Off, puhunan 9 pesos mahigit, gawin natin 12. Ito, 3 pesos ang gel. Ayan, may customer si Francis. Maraming binili. Magkano binayaran? Marami ha? Ayan, thank you, Ana.
330.
Ayan, so 330 ang binayaran ng ating customer. Shout out kay Anna. Marami siyang binili na sabon kasi weekend, no? Laba Day. 330 worth of sabon. <laughs> Thank you, God. Ayan, Rexona natin, puhunan 8, gawin natin 10. Gatsby, puhunan 5, gawin natin 7. Lotion, puhunan natin 12, gawin 15. Ito, mga pants natin, kaibigan, puhunan 17 to 18, gawin natin 20. Ang silka natin, ang puhunan nito ay 18, gawin natin 23. Ayan, pwede rin 22, dear friends. Puhunan nito 11, gawin natin 14. Puhunan nito na 8, gawin natin 11. Ayan, si Crispy Fry. Mahal sa palengke, 19 pesos puhunan. Pero sa grocery, 17 lang. Kaya pwede 21, pwedeng 22. Breadcrumbs, puhunan, 19 or 18. Pwedeng 22, pwedeng 24. Ito, puhunan natin, kaibigan, nasa 6 pesos. Gawin natin 8 or 9. Ayan, mga pansahog sa ulam. Ha. Ito, 17 pesos and 50 centavos puhunan. Binibenta ng 20. Ayan, ito mahal, kaibigan, maliit pero mahal. Puhunan nito ay 38, ginawa kong 45. Ang puhunan nito 58, ginawa kong 65. Sigata 33 puhunan, pwede benta ng 38. Nagre-repack tayo ng popcorn, kaibigan, puhunan natin 15, gawin natin 20. Ito ha, pang ano, pang alsa, mag-bake tayo. Puhunan natin ito ay ano lang siya, 15 to 17, gawin natin 20. Tomato sauce maliit, puhunan 20, gawing 24. Ang medyo malaki 200 ml, puhunan 24, gawing 29 or 28. Spaghetti sauce 38 puhunan, gawing 44. Tomato paste 19 na ngayon ang puhunan, noon 17 lang, kaya ngayon 24 na bintahan ko. Ayan, ito, thread. Hilo sa Bisaya, puhunan 4, gawin natin 5 pesos isa. Ayan. Ito, puhunan, mahal na ngayon, 25. Ang maliit, gawin natin siyang 30. Ang malaki, ang puhunan nito, ano na siya mga kaibigan, mahal na talaga siya, mga malapit na siya 50, kaya ginawa ko ang malaki ng 55. Ayan, ito kaibigan, puhunan ko nito, ano lang 10, pero mahal ang bintahan ko, 20 kasi ako lang nagtitinda. Ayan. Ang tsinelas, ang puhunan niyan kaibigan, sos. 50 pesos mahigit malalaki, ang maliliit 40 pesos. Basta ang bintahan ko 75 sa malalaki, 65 sa maliliit. Isang tsinelas ang aking kita ay 12 pesos mahigit. Ayan, nagtitinda tayo ng plastics.
Oh, tama 'yon.
Ang puhunan, ang kita ko niyan, mga ano lang, bawat pack 2 pesos mahigit. Ito puhunan 19, ginagawa ko ng 25. So 6 pesos mahigit ang aking puhunan. Si pancake, puhunan 33, gawin natin 40. Ayan. <coughs> Meron din tayong ano dito kaibigan, mga fiesta, no? Basta ito kaibigan, ano, mostly 20% lang, hindi ko nang isa-isahin. Basta 20% ang ating dapat itubo, no? Galing sa ating puhunan. Ito kaibigan, more than 20% kasi ako lang nagtitinda. Ang puhunan po nito kaibigan ay 10 pesos, ginagawa kong 20, sometimes 25. Ako lang kasi ang nagtitinda.
Ayan. <laughs> Ayan, so hanggang dito na mga juice natin ha. Ang puhunan ay 19 pesos, 24 ang bintahan ni Ate JB. Ang Energen puhunan mahigit na 8 pesos, ginagawa na natin 11. Milo puhunan, malapit na siya 10 pesos, 9 lang. 9 na siya mahigit. Ginagawa kong 10. Bakit 10? Kasi marami kasi po nito ang nakapromo. 99 lang sa Gaisano, sa ibang supermarket. Kaya yung iba kong kakompetensya, 11 bintahan nila. Sa akin, 10 pa rin kasi marami akong nabili na mga papromo. Ayan, mabinta talaga yung ating sito. Hello, suki ko sa sito. O, tingnan nyo. Basta frozen. Ayan. <laughs> Nagtitinda tayo ng ice cream. Ayan, iyan yung mga puhunan. Nagtitinda tayo ng frozen food, kaibigan, ganito. Basta frozen food, lahat ng frozen foods, mapa hotdog, mapalongganisa, mapa-ham, lahat ng frozen foods, 8 pesos, 7 pesos to 8 pesos lang ang aking tubo. Napakaliit. Minsan pa hindi siya abot ng 21st, okay lang. Mabinta naman ang frozen foods. So, ito yung listahan natin ng frozen foods, kaibigan. Ayan, 8 pesos lang talaga yung aking tubo sa mga frozen foods. Ayan, ito yung bagong mabinta sa akin, no? Kasi marami na po dito ang umiinom ng mga distilled. Puhunan nito ay 90 pesos mahigit, ginagawa kong 110. Puhunan nito, kaibigan, ay 82, ginagawa kong 90. Mabinta na po yan. Noon hindi siya mabinta pero ngayon mabinta na. Ayun, so hanggang dito na muna, kaibigan, ha. Yun yung ating mga presyuhan. Puhunan, alam ko hindi tayo parihas na binibilhan pero yun yung puhunan sa binibilhan ko sa suki ko. Mostly grocery, Pure Gold, at Gaisano Fiesta Mall. Sila yung mga mura. So ayan si Kuya, no? Suki natin sa Red Horse. Ayan. So hanggang dito na muna, kaibigan, ha. Sana may natutunan kayo sa kay Ate GB. So sana mas lalo pang lumago yung ating tindahan. Asenso tayong lahat. Okay, claim it. Thank you so much. God bless.